Kalbaryo sa buhay ni VP Sara nagsimula na. Ang totoo po niyan, nagsimula na noon pa. Oo, nagsimula na noon pa ang kalbaryo po sa buhay ni Vice Presidente Inday Sara Duterte. Oo, nung sinimulan po ng Kamara o ang Kongreso ang pag-iimbestiga patungkol po dito sa mga katiwalian daw, di umano, sa DepEd at saka sa OVP. Ano po? Ito po ay sa usaping confidential funds. Pero mas matindi na po ito ngayon. Pero bago natin pakinggan ang balita, subscribe, subscribe naman po dyan mga ka-explore at lalong-lalo na po yung mga bago dito sa aking channel. Pa-subscribe naman po para lagi tayong masaya, ano. Huwag nyo na rin pong kalimutang i-like or i-share yung video. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan. Tama po ang inyong narinig. Ito na nga po ang totoong umpisa ng kalbaryo sa buhay po ng ating Vice Presidente. Ano po? At kung mamalasin, nako, ito na rin po ang maglulublob sa kanya sa kumunoy na siya rin po ang gumawa. <laughs> Hindi na nga po niya masagot o maipaliwanag ng tama kung saan po ginastos ang mga itong mga confidential funds sa pinag-uusapan natin ngayon sa Kongreso. Ano, ginalit pa niya ang administrasyon at ang Kongreso. Yan. Sumubra na po kasi ang ating Vice Presidente, ano? O, doon sa kanyang pagbabanta na kesyo may ipapatumba daw siyang tao. Ano ba naman yan? At isa pa, nilinaw pa niya, hindi daw po ito nagbibiro or hindi biro. Take note, may kinontrata na pa pala siya. <laughs> Grabe talaga, oh, nakakakilabot, ano? May kinontrata na pala siya para isagawa ito. Ayun, pinalagan na po ni PBBM ang pahayag na yan ng ating Vice Presidente. At kumilos na rin po ang Malacanang. Pakinggan po natin ang balitang naganap po sa Malacanang. At ito ay sa pamamagitan po ng PTV. Maraming salamat po sa video, PTV, ha?
Itutuloy na ng pamahalaan ang legal na proseso sa pagsasampa ng kaso kay Vice President Sara Duterte sakaling mabigo ang Vice Presidente na tumugon sa subpina na ipadadala sa kanya. Hindi naman malayong harapin ni VP Sara na asunto ang kasong sedisyon.
Ipatutupad na ng pamahalaan ang legal na hakbangin, partikular ang pagsasampa ng kaukulang kaso laban kay Vice Presidente Sara Duterte sakalit hindi ito tumugon sa subpoena na ipadadala sa kanya na inaasahang ngayong araw na ito.
Sa pulong balita sa Malacanang, sinabi ni NBI Director Jaime Santiago na 5 araw ang ipinagkaloob na pagkakataon para sa Vice Presidente upang humarap sa NBI at tumugon sa ipadadalang subpoena sa kanya. Kung mabibigong humarap sa NBI ang Vice Presidente, sinabi ni Santiago na kung ano ang hawak nilang ebidensya ay yun na ang gagamitin dokumento sa paghahain ng kaso, partikular sa Prosecution Office.
TV ha?
Nasa DOJ na niya ang pagpapasya kung may probable cause para sa mga ihahaing asunto sa ikalawang Pangulo at mula doon ay matiyak at tinatawag na certainty of conviction.
Kung ano yung ebidensya na nandun sa kamay namin ay we will proceed with it. Ipapile namin yung kung merong dapat ipile na kaso, ipapile na po namin yun. At remember, pag pinail ng investigating office like NBI, ipapile po yan sa prosecution office.
Sa kabilang dako, hindi umano imposibleng maharap din sa kasong sedition ng Vice Presidente matapos ang mga naging pahayag nito sa mga nakaraan laban kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sinabi ni DOJ Undersecretary Jesse Andres na batay sa kanilang inisyal na pag-aaral, may posibilidad na maaaring makasuhan din ang ikalawang Pangulo ng sedition.
TV ha?
Bukod dito, sabi ni Andres, hindi nila inaalis ang pagsasampa ng iba pang kasong kriminal sa pangalawang Pangulo na mas mabigat pa sa sedition. Sa ngayon, ayon sa DOJ official, ay mga kasong sedition at grave threat ang mga ikukonsiderang charges sa Vice Presidente, subalit wala pang determinasyon ukol dito. Sa kabilang banda, ayon naman kay Prosecutor General Richard Fadullon, ay maaaring masampahan ng reklamo ang bise sa paglabag sa certifications, perjury, and related acts, ganun din ng disbarment case.
Sedition is a possibility. We are not closing our eyes on other possible criminal offenses even graver than sedition.
Possibly disbarment case if there are grounds.
TV ha?
So yan po ay pinag-aaralan ngayon.
Ipinapaubaya na ng DOJ sa tanggapan ng Ombudsman ang pagpapasya kung nararapat bang suspendehin muna ang pangalawang Pangulo sa kanyang tungkulin bilang Vice Presidente at ito'y habang may investigasyong ginagawa laban sa kanya na naging pagbabanta o yung kanyang naging pagbabanta sa first couple at sa House Speaker.
Ayun. Patong-patong na kaso ang kakaharapin ni Vice Presidente Sara Duterte. At may posibilidad pa pala itong masuspende, ano? Yan ang balita. May posibilidad pa palang masuspende ang Vice Presidente habang dinidinig ang kanyang mga kaso.
Aba, kung magkataon mga ka-explore, ano, eh sigurado mag-iiyakan ang mga katiwaldas este. Kaalyado, kaalyado, oh, kaalyado, mag-iiyakan ang mga kaalyado ng mga Duterte nito. At siguradong sigurado rin na magpapalakpakan ang majority ng mga Pilipino. Yung mga Pilipinong nagmamahal sa Pangulo at sa mga Pilipinong nagmamahal sa bansang Pilipinas. Kayo po, ano pong masasabi po ninyo dito? Malaya po kayong magpahayag ng inyong mga saloobin, reaksyon, kuro-kuro, ano, patungkol po sa balitang ito. Maraming maraming salamat po muli.